Si Angel, lahat ng pwede lumakad, pauwi natin. Yung mga sugatan, pabanlawan mo.
Ano, hindi nyo kaya patayin yung yan? Ano? Tayo!
Ano ba hinihintay nyo?
Sinabing tayo eh!
Sige na!
Sir, maawa kayo!
Tayo! Tayo na!
Lahat na may tama, ugasan doon!
Sir, wag! Maawa kayo, sir!
Ano, kumilos kayo!
Sir! Wala nang marinig! Sir, maawa naman kayo.
O, ba't buhay pa yan?
Ewan ko dyan, sir.
Dapat kanina pa yan eh.
Eh, siya raw yayari.
Gulpihin na lang natin to, sir.
Patay sa bugbog.
Bakit ba? Inaawat ka lang eh.
Eh, kasi kailangan ng testigo eh. Kaibigan mo ba yan? Pag nagkasuhan na, walang kaibig-kaibigan. O, ibigay mo nga yung baril mo. Baka mo na.
Sir, hindi ko kaya eh.
Naman. Para ka naman pelikula eh. Drama. Yeah. Baka kasi magtuloy-tuloy yung sakit mo sa utak eh. Mapunta sa daliri. Baka mo na.
Sinabing kill eh. Sige!
Sir! Huwag niyo akong papatayin! Parang awa niyo na po! Sir!
Sir, paano to?
Sir! Sir, huwag! Maawa kayo, sir!
Kosa, sorry ah.
Sir, huwag niyo akong papatayin!
Chona?
Ayan nga, sandali! Diyos ko, istorbo naman tong... Ah, ah, hi. Bakit?
Yung sabi ni Udoy, di ba alis tayo?
Ha? Aalis ba tayo? Sorry ah, nakalimutan ko eh. Sana paalis na ako, kaya lang maliligo lang ako eh.
Ikaw naman oh, kinalimutan mo kaagad eh.
Umarkila na si Udoy ng jeep eh. Ano?
Ganun ba? O sige, ganito ah. Sandali lang, maliligo lang ako. Pwede mo ba akong antayin?
O sige, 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 sige. Maligo ka muna tapos pasusundo kita kay Udoy.
Okay.
Okay?
Kiss muna. Mm. Bye!
Huh? Pasensya ka na. Ito lang inabot ng sweldo ko eh. Uh, alam mo naman na maliit lang budget ko. Kaya ito lang inabot.
Kailan ka ba nagka-budget?
Ano?
Ah, wala yon. Oh, ano na tayo?
Ah, sige.
Mm, yan.
Ah, uh, siya nga pala. Ihingi ko rin ng paumanhin yung pagiging agresibo ko nung isang gabi. Kasi mukhang lumalabas na nananamantala ako eh.
Bakit? Pinagsisisihan mo ba yun?
Hindi.
Ganon? Mm. <laughs> Isa pa?
Hmm. Alam mo, Jimboy, kanina pa tayo dito. Marami na tayong kagat ng lamok.
Oo nga.
Ang inaalala ko lang, si Chuna saka si Victor, baka merong masamang nangyari sa kanila.
Oo nga.
Ano kaya sa palagay mo?
Oo nga eh.
Yung mga tanong ko sa'yo, puro kaunga-unga eh.
Oo nga.
Para kang baka, o nga.
Ikaw, ano sa palagay mo?
O nga rin.
Hmm.
Mm-hmm.
Hindi mo alam ang salitang awa! Naawa ka ba kay Loling? quinse anyos lang yun! quinse anyos lang yun! Ilang bata na sinira mong buhay, ha? Ha? Hindi pa ako nakakapatay! Ngayon lang! Pabuena mano kita! Ah! Ah! Ah!
Salamat talaga ako, Ding! Hanap niyo ako makakain!
Sumipat ka na rito! Ayoko nang makikita pagmumukha mo rito sa Ermita! Ayoko nang maligasa yung amoy mo rito! Buhay ka pa ang bao-bao mo na! Inaagnas ka na!
Ano yan?
Pasensya na ho kayo, makikitago lang ho. May, may humahabol ho kasi sa akin eh.
Ano? Hindi ko na maintindihan kung ano sinasabi.
Papatayin ho ako. Aray ko, ma.
Ay, ang sakit.
Aray ko, tama naman.
Kung ano nangyari sa'yo.
May sakit ho ba siya?
Oh. Loo ko, ano na kaya nangyari sa
Bakit ho siya duguan?
Ewan ko. Ano? Ano nangyari dito?
Baka ho may maitutulong ako.